Naisip mo na ba na ang iyong mga binti na siyang nagdala sa iyo sa napakaraming taon ay maaaring humihingi na ng tulong kahit hindi mo man lang napapansin? Oo nga, habang tumatanda, bumababa ang lakas ng kalamnan, nagiging mas mahina ang mga buto, at kahit ang balanse ay maaaring manghina. Pero may magandang balita. Ang solusyon ay maaaring nasa kusina mo na. Ngayon ipapakita ko sa iyo ang beting kamanghamanghang prutas na hindi lang masarap, kundi maaari ring maging pinakamahusay mong kakampi para palakasin ang mga binti sa pagtanda. At teka lang, may isang prutas sa listahang ito na kahit ang mga siyentipiko ay nagulat sa kapangyarihan nitong protektahan ang mga kalamnan. Gusto mo bang malaman kung ano yon? Kaya samahan mo ako hanggang dulo. Sa videong ito, pag-uusapan natin ang isang paksang mahalaga sa lahat ng gustong tumanda, ng malusog at malakas. Paano panatilihing matibay at malakas ang mga binti kahit lagpas na sa sixty, seventy o eighty taon. Sa totoo lang, ang ating mga binti ang pundasyon ng lahat. Sila ang nagdadala sa atin sa paglalakad, tumutulong sa pag-akyat ng hagdan at kahit sa pagsayaw sa family party. At ang pinakamaganda, hindi mo kailangan ng mamahaling gamot o fancy na gym. Ang mga prutas na dinala ko para sa iyo ay abot kaya, natural at puno ng benepisyo. Kilalanin natin sila isa-isa. Simulan natin sa isang klasikong paborito ng lahat, ang saging. Ito ay tunay na kampeon dahil puno ito ng potassium, isang makapangyarihang mineral na malaking tulong sa mga gustong maiwasan ang pamumulikat at panatilihing nasa top form ang mga kalamnan ng binti. Alam mo yung nakakainis na pakiramdam kapag natigil ang binti mo pagkatapos ng mahabang lakad o matagal na pag-upo? Dito pumapasok ang potassium bilang bayani na tumutulong sa pag-regulate ng nerve impulses at muscle contraction para gumana ang lahat ng maayos. At hindi lang yon, ang saging ay may natural na carbohydrates din na parang premium fuel na nagbibigay ng dagdag na enerhiya para mas marami kang magalaw sa araw-araw, mag-akyat man ng hagdan o maglakad ng hindi napapagod. Gusto mo ng golden tip para mas lalong gumanda? Kumuha ng hinog na saging, yung natural na matamis at budburan ng kaunting cinnamon bago maglakad ng mahina. Bukod sa amazing boost para sa binti mo, ang kombinasyon ay sobrang sarap. Pinagsasama ang tamis ng prutas sa mainit na aroma ng espesya. Simple, healthy, at masarap sa isang kagat lang.
I-level up natin sa susunod na bituin ng listahan. Ang orange, isang prutas na higit pa sa pagiging base ng refreshing juice. Dumarating ito ng may ganap, puno ng vitamin C na gumaganap bilang matibay na kalasag para protektahan ang iyong mga buto at joints. Habang tumatanda, ang natural na pagkasira sa mga joints ng binti ay maaaring magdala ng sakit o limitahan ang galaw. Pero dito nagniningning ang vitamin C na tumutulong sa paggawa ng collagen, isang mahalagang protina na nagpapanatiling matibay, flexible at handa ang mga joints mo para sa araw-araw. At may bonus pa. Ang anti-inflammatory properties nito ay malaking ginhawa na tumutulong bawasan ang nakakainis na pamamaga sa paa o bukong-bukong pagkatapos ng matinding araw. Paano kung i-upgrade mo ang routine mo gamit ang makatas na orange sa almusal kasabay ng mainit na tinapay o sa merienda bilang nakakapreskong pahinga? Simpleng hakbang na pasasalamatan ng binti mo na magkakaroon ng dagdag na tibay at gaan sa bawat hakbang mo. Bigyan natin ng espesyal na spotlight ang susunod sa listahan, ang abokado, isang kamangha-mangha ng kalikasan na, oo, prutas nga ito, at isa sa pinakamahusay na kakampi para panatilihing malakas at malusog ang mga binti, lalo na sa pagtanda. Ito ay tunay na kayamanan ng healthy fats, yung tipo na parang natural na lubricant para sa joints na tumutulong panatilihin itong flexible at komportable at labanan ang pamamaga na maaring magdulot ng paninigas o sakit. Pero hindi lang dyan natatapos ang abokado. May magnesium ito, isang golden partner ng potassium na magkasamang bumubuo ng unbeatable team para maiwasan ang panghihina ng kalamnan at siguraduhing handa lagi ang binti mo sa galaw. At may dagdag pa. Puno ng antioxidants tulad ng vitamin E, nagbibigay ito ng extra boost sa pag-neutralize ng free radicals na pinoprotektahan ang muscle cells laban sa pagkasira ng panahon. Gusto mo ng practical at masarap na idea para isama ang superfood na ito sa routine mo? Gumawa ng simpleng avocado cream. Durugin ang hinog na laman kasama ang konting lemon para iangat ang lasa at ipahid sa whole wheat toast. Ito ay makapangyarihang merienda na hindi lang nagbibigay ng boost sa binti mo, kundi nag-aalaga rin sa puso mo, pinagsasama ang kalusugan at sarap sa bawat subo. Bigyan natin ng espesyal na ningning ang isang prutas na sa unang tingin ay simple lang, pero isang tunay na pagsabog ng kalusugan, ang strawberry.
Ang maliit na pulang kayamanang ito ay puno ng makapangyarihang antioxidants tulad ng flavonoids na gumagawa ng kababalaghan para sa blood circulation. At bakit mahalaga yon? Kasi ang malalakas at matitibay na binti ay umaasa sa maayos na daloy ng dugong puno ng oxygen para maihatid ang enerhiya at sustansya sa kalamnan. Kapag hindi maayos ang sirkulasyon, madalas makaramdam ng nakakainis na pangingilig o pagod na bumibigat sa binti. Pero ang strawberry ay pumapasok bilang matalinong kakampi para maiwasan ang mga problemang yan. Bukod dito, puno ito ng vitamin C, mahalaga para sa kalusugan ng tissues at fibers na tumutulong sa katawan na gumana ng maayos, na nagpapalakas sa kalamnan mula sa loob palabas. Paano kaya dalhin ang sarap na ito sa araw-araw mo ng simple at hindi mapaglabanan? Subukang ihalo ang fresh strawberries sa natural yogurt. Ang contrast ng asim at tamis ng prutas ay sobrang sarap at magkasama silang bumubuo ng perfect combo para bigyan ng extra boost ang kalamnan mo. Kalusugan at lasa sa isang kutsara lang na magpapahanda sa binti mo para sa anumang hamon. Dumating na tayo sa isang prutas na madalas hindi napapansin pero nararapat na nasa podium ng iyong pagkain, ang kiwi. Ang maliit na kakaibang ito ay tunay na kampeon sa vitamin C. Maniwala ka, lampasan pa nito ang orange sa aspeto na yan. At nangangahulugan yon ng boosted collagen production, mahalaga para mapanatiling flexible at matibay ang joints at tendons. Pero hindi lang yon ang kiwi. Mayaman din ito sa vitamin K, isang key nutrient, para palakasin ang buto at protektahan laban sa fractures, isang bagay na malaking tulong, lalo na sa pagtanda kapag gusto nating panatilihin ang mobility sa top. Alam mo, yung pakiramdam ng naninigas na binti pagkatapos ng matagal na hindi gumalaw, parang humihingi ng stretch, pumapasok ang kiwi para ibalik ang elasticity sa kalamnan na tumutulong sa iyo na makaramdam ng mas magaan at masigla. At ang pinakamaganda, napakadali at masarap isama ito sa routine mo. Hatiin ang kiwi sa gitna, kumuha ng kutsara at kainin ang laman diretso sa balat. Simple, mabilis at sobrang epektibo. Isang maliit na hakbang na may malaking impact sa kalusugan ng binti mo at ng buong katawan mo. Hindi natin pwedeng palampasin ang tunay na bituin sa listahang ito, ang watermelon. Ang makatas na prutas na ito ay halos ninety percent tubig, kaya naman ito ay unbeatable ally para mapanatiling hydrated ang kalamnan. At narito ang mahalagang fact, ang dehydrated muscles ay nawawalan ng lakas at elasticity. Alam mo ba?
Pero ang watermelon ay hindi lang natural na baso ng tubig. Marami pa itong dala. Ang lycopene, isang makapangyarihang antioxidant na nasa makulay nitong laman, ay pinoprotektahan ang muscle cells laban sa damage at pinapabilis ang recovery pagkatapos ng physical effort, maging paglalakad man o mas busy na araw. At may special bonus pa. Ang citrulline, isang amino acid na nagbibigay ng extra boost sa pamamagitan ng pagpapataas ng blood flow na binabawasan ang pagod na minsan bumibigat sa binti. Sa init, lalo na, ito ay tunay na regalo. Kumuha ng malamig na slice at i-enjoy habang tumutulo ang juice. Refreshing, magaan at sobrang nakakabuti. Mararamdaman ng binti mo ang pagkakaiba na magkakaroon ng mas maraming vitality at energy para samahan ka sa anumang adventure. At ngayon, oras na para ipakilala ang bituin na ipinangako ko sa simula. Ang blueberry o mirtilo, isang maliit na hiyas na unti-unting sumasakop sa puso ng mga gustong tumanda ng malakas at puno ng buhay. Ipinakita ng mga bagong pag-aaral na ang maliit na prutas na ito ay super alay sa pagprotekta ng kalamnan laban sa epekto ng pagtanda. Ang sikreto ay nasa anthocyanins, makapangyarihang antioxidant compounds na nagbibigay sa mirtilo ng matindi nitong kulay at lumalaban sa oxidative stress, ang tahimik na kontrabida na sa paglipas ng panahon sumisira sa muscle fibers at ninanakaw ang enerhiya ng binti. Pero hindi doon natatapos ang benepisyo. Ang mirtilo ay nagpapalakas din ng muscle endurance at nagpapahusay ng coordination, dalawang mahahalagang bagay para mapanatili ang balanse at maiwasan ang pagkahulog, lalo na sa pagtanda kapag mahalaga ang bawat hakbang. Totoo na ang paghahanap ng fresh blueberries ay maaaring mahirap sa ilang lugar, pero huwag mag-alala. Ang frozen version ay pinapanatili ang lahat ng superpowers na ito at super practical. Paano kaya kung ihalo ang isang dakot nito sa smoothie kasama ang saging? I-blend lang sa blender at voila! Magkakaroon ka ng masarap na inumin, kasama ang natural na tamis ng saging at ang vibrant touch ng mirtilo na magbibigay sa binti mo ng champion level boost para harapin ang araw ng buong lakas. So ano sa tingin mo ng isang hamon? Pumili ng kahit three sa mga prutas na ito at isama sa araw-araw mo sa loob ng isang linggo. Mararamdaman mo ang binti mong mas magaan, mas malakas, at handa kang dalhin kahit saan mo gusto. Maglaro man kasama ang mga apo o maglakad-lakad sa park. Sa totoo lang, ang pagtanda ay hindi katumbas ng pagtigil, di ba?
Ang mga prutas na ito ay regalo ng kalikasan para tulungan kang mamuhay ng may mas magandang kalidad. Kaya mga kaibigan, ito ang seven essential na prutas para palakasin ang mga binti sa pagtanda. Saging, orange, avocado, strawberry, kiwi, watermelon at mirtilo. Dala nila ang makapangyarihang nutrients na nag-aalaga sa kalamnan, buto, joints at kahit sa sirkulasyon, lahat ng kailangan mo para manatiling aktibo at malaya. Hindi mo kailangang kainin lahat ng sabay, pero subukan mo sila at tingnan kung ano ang pinakabagay sa'yo. At kung nagustuhan mo ang videong ito, i-like mo, mag-subscribe sa channel, at i-activate ang bell para hindi mo ma-miss ang susunod na content. Ikwento mo sa comments. Alin sa mga prutas na ito ang mahal mo na at alin ang susubukan mo ngayon. Hanggang sa susunod at ingatan mo ang binti mo. Deserve nila yan.